Aron dili maperwisyo sa pagbiyahe ug dili madakpan sa otoridad, kanunay nagasuot og helmet ug nagasunod sa balaod trapiko si Boboy Lidera aron makalikay sa multa. Gina-update matud pa niini ang mga dokumento sa iyang ginamanehong sakyanan ug driver's license aron dili matikitan sa mga personahe sa Land Transportation Office o L T O.
ninety-five percent. Kaya ako, unsay mga palisiya diha nga naa sa dalan, musunod gyud ta para sa anang adunay mga pahimangno sa dalan nga bawal ka mo liko diha, tapos ah, mag-apply ka sa imong brake, tumanon gyud para walay disgrasya.
Kini dungan sa pagsaka sa ihap sa mga motorista nga nadakpan human misupak sa balaod trapiko. Sa datos sa L T O twelve, mokabat sa forty-seven thousand five hundred sixteen ka mga motorista ang naisyuhan na nila og Temporary Operating Permit o T O P milabay two thousand twenty-three, taas kini itandi sa thirty-six thousand three hundred fifty-two niadtong two thousand twenty-two. Butyag ni Melhari Tumawis, ang Regional Director sa L T O twelve, sagad na supak mao ang pakyas kapag suot og helmet sa mga nagamaneho og motor ug wala nagasuot og seatbelt sa mga sakyanan.
L T O twelve will be more active. Magiging uh, mas aktibo tayo sa operations. Magiging mas productive. Kasi po, ito pong ato na, ano natin, lahat po na nalilikom na uh, koleksyon ng ating uh, L T O twelve ay diretso po yan sa ating uh, Department of Public Works and Highway. Oo, lahat po yan uh, na pupunta sa D P W H. Gagawin po natin na makakolek pa tayo ng uh, uh, ano para sa bayan, para maibigay natin sa D P W H.
Dugang ni Tumawi, sagad sa mga nadakpan ang nakamulta ug mipailawom sa seminar kalabot sa balaod trapiko ug safety. Sa karon mas hugtan pa nila ang pagpatuman sa balaod aron madisiplina ang mga motorista sa pag-update sa mga dokumento sa ilang sakyanan og ilang lisensya. In the heart of changing lives. Kini sa Brigada Richel Gubalani sa Brigada News Gensan. Brigada News!